Guys, good morning. Pag-usapan naman natin ngayon yung mga gamot na ginagamit namin sa baka. Since tag-ulan na, unahin ko tong gamot sa sipon, trangkaso. Sulvet Oblet. Sobrang daming baka ko ngayon ang may sipon. Tumawag sa akin yung namamahala doon sa mga inaalagaan. Pinapalagaan kong baka. Ilan na yata yun. So ito nga yung Sulvet Oblet. Sulfamethazine. Itong Sulvet, ang ginagamit namin dito, depende sa laki ng baka. Mga limang tabletas sa unang araw. Pagka yung baka aabot ng mga malaki, 250 pataas, 250 kilos. Obserbahan namin yun sa unang araw. Pag medyo nag-okay na pero parang hirap pa din niyang ilakad, halimbawa. Sa padalawang araw, sinusubuan uli namin ng 3 tablet, guys. Ang pagpapainom nito, kailangan mo muna itong durugin para mas mabilis matunaw. Tapos yun, isusupak mo na lang. Dalawang magkasunod na araw, unang araw, 5 tablet, then second day, 3 tablet na lang. Usually naman nakukuha na dito. Guys, mapapansin nyo na may sipon o trangkaso ang baka sa mga palatandaang ito. Una, natutuyo ang ilong niya. Pag hinawakan nyo yun, pagka may sipon, tuyong-tuyo talaga. Pangalawa, matamlay kumain ng baka. Pangatlo, hirap yan tumayo or iika-ika, namimilay kung tawagin. Tapos yung paapat, usually kasi makinis dapat yung balahibo ng baka. Pagka medyo balukag yan, siguro sa tao parang goosebumps, hindi makinis, ayun, malamang may sipon yan. Hello guys, may mga pagkakataon din kaming na-experience na hindi pa rin nakukuha dun sa Sulvet, dun sa tabletas. So itong ginagamit namin, Terramycin. Antibiotic din kasi to. Ang dosage nito, 1 ml kada 10 kilo ng baka. So kung ang baka nyo ay tingin nyo sa average ay 200 kilos hanggang 300 kilos, bale mag-inject kayo ng 20 ml hanggang 30 ml. Hanggang dalawang araw din lang namin to tinatry. Pag tinurukan ngayon, tapos pas sa kinabukasan, tapos sa susunod na araw na ulit. So far naman, nakukuha naman sa amin. Pero in case guys sa inyo mangyari, patingnan nyo na sa veterinaryo. Baka mamaya hindi lang sipon o trangkaso yan.
Ang susunod naman guys ay itong Topicure. Gamot ito sa sugat or wound. Pang-spray ito. Bago mo ito i-spray sa parte ng baka na may sugat, kailangan mo munang linisan. Minsan may mga nabibili din na panlinis, gaya nito. Ito, nirecommend sa amin ng veterinaryo. Pero kung wala talaga kayong mabilhan na ganitong panlinis, pupwede naman yung traditional. Maglaga kayo ng dahon ng bayabas, tapos langgasin nyo siya. Sa umaga, langgasin nyo bago nyo sprayan itong gamot na Topicure. Tapos sa hapon, pupwedeng sprayan din yon. For 2 days lang to namin nagamit. Nag-okay naman yung sugat ng baka na na-experience ko dito. Bali yung paanong baka ko noon, nadali dun sa parang bubog or yung parte ng television, picture tube. So sobrang talas talaga. Kaya hiwa, buti nga nakalakad pa. Pero okay itong gamitin guys. Aprobado to. Mas okay to kaysa dun sa violet na ginagamit. Guys, sinama ko na rin nga pala sa upload itong gamit naming vitamins at saka pampurga. Sa vitamins, dalawang ginagamit namin. Una yung Belamyl. Medyo mahal nga lang to, 1,200 to. Siguro pag yung malalaking baka, depende sa laki, mga 5 to 10 ml ang turok namin dito bawat isa. Kasi pag bumibili kami ng baka, matik yun. Tuturukan na kagad namin ng purga at saka ng vitamins. Yung purga naman na gamit namin ay ivermectin. Yung ivermectin matipid lang tong gamitin kasi sa pagkakaalam ko parang 1 ml nito kaya na ang 50 kilograms na timbang. So kung may 250 ka na tansya sa kilo, 5 ml lang gamit mo. Mga 400 pesos siguro to. Yung Belamyl naman, papasok yun ng mga 1,200. Kaya gumagamit kami nung isa. May isa kaming option na vitamins, yung vitamins ADE. Medyo mura yon at saka mas matapang yung concentration nun. Kasi parang nabibili ko yun yata ng mga close to 400 lang. Tapos every cattle, every baka na tuturukan, parang mga 5 to 7 ml lang kailangan namin gamitin. So yun guys, sana marami kayong natutunan dito or sana may natutunan kayo dito. Pagka may mga tanong po kayo, comment lang kayo. Tapos kung may mga suggestion kayo na ginagamit nyo dyan sa lugar nyo, pwede po kayo mag-comment para matutunan din namin. Ayun guys, maraming salamat. Tapusin ko lang yung ina-edit ko na video para dun sa tatlong baka na nabili ko nung isang araw para sunod na ma-upload natin. Salamat guys, ingat. Salamat sa pag-subscribe.